Gampanan mo tungkulin mo. Sargento Del Valle.
Mababayaran ko ang kasalanan ko! Sige, mo na ako! Patayin mo na ako!
Anong ginagawa mo? Ba't sinisira mo yung sarili mo? Bakit ka nagpapatalo?
Hindi ako nagpapatalo.
Ba't nagtatago ka sa dilim?
Hindi ko matanggap yung nangyari.
Sa akin man, masakit din ang nangyari sa akin sa grupo. Pero wala na akong magagawa. Wala na ako sa serbisyo. Brando, hindi pa huli para magsisi ka. Ang isang pagkakamali ay hindi pwedeng ituwid ng isa pang pagkakamali. Gusto mong bigyan ng katarungan ang nangyari sa ating grupo, harapin mo ang katotohanan. Ito na ang mga gamit mo. Pero sa bawat tingga na lalabas dito, siguraduhin mo para sa kabutihan. Simulan mo na ang pagbabago. Gampanan mo tungkulin mo. Sargento Del Valle.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Ang tindi ng dating mo, bata. Patay ka na. Pero buhay ka pa. Baka hindi mo alam, pader ang binabangga mo. Naunahan mo lang kami, ah. Yeah!
Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Putok mo! Putok mo!
Amen.
Sige!
Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and will be forever.
Bumalik ka rito!
Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those in need most of your mercy.
Bumalik ka! Bumalik ka rito! Bigyan mo ako ng dahilan bakit mo ako tinatalikuran! Iniiyak ba ako sa mga asawa ko? Ha? O natutuwa ka?
In the third glorious mystery, we contemplate the descent of the Holy Spirit upon Mary and the Apostles.
Ha? Natutuwa ka? Hanggang dyan ka na lang! Sinabi na hanggang dyan ka na lang!
Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as in heaven.
Hindi ako pumapatay na nakatalikod! Pero bibilang ako ng tatlo! Kaya nakaharap ka!
Give us today our daily bread, forgive us our sins, as we forgive those who sin against us.
O nakatalikod! Paputukan kita!
Do not bring us to test, but deliver us from evil.
Isa!
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Dalawa!
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Tatlo!
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.